Ito guys, panibagong adventure uli. Kaya lang malabo-labo pa. At may napansin ako nagsuot na dalagang bukid. Hoy, nagulat! Ha, magdadalagang bukid dito, boses manok. Andito sa kabila. Ayun, sa pool. Iba ang kulay ng tubig. Nakakaduling pang tingnan. Ganito talaga kapag galing sa bagyo. Pinilit na namin at kailangan na namin ng pandurudugtong. Oy, kulambutan! Kwartang linaw ka. Kaya lang maliit pa. Kukunin ko ito. Pangulam. Huli ka! Nakailag! Ando na. Ayaw magpaulam. Isang dampot pa uli. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Tama ito pang kalamares. Pag ganitong maliliit pa, masarap ikalamares. Pag yung malalaki na, iba na ang lasa. Makunat. Dandahan lang tayo at malabo. Baka malampasan ng isda. Ops! Parangan! Pwede na ito pang ulam. Ayun, sa pool. Parangan ang kilalang tawag dito. Masarap itong prito at paksiw. Sana may madaanan tayong malaking kulambutan para may pandurudugtong agad. Oy, kulambutan! Kunin ko ito, pang-ulam. Ayun, gitik! Sabik na kami sa isdang sariwa. Hindi kasi nakalaot gawa ng bagyo. Straight kami sardinas ang ulam. Pangit pala kapag sardinas ang ulam palagi. Lumalabas ang mapa ng Pilipinas sa puwet. Ops, isda. Ayun, sa pool. Limot na ako kung anong pangalan ng isdang ito. Nakatanggal pa. Ando na, iniwan na tayo. Kasauli. Hindi ko ito titigilan. Masarap itong pangulam. Ayun, daples. Ayaw magpakuha. Pag hindi pa ito tinamaan, hindi ko na ito habulin. Ayun, sa pool. Hindi ka na makakawala dyan. Ang kapangitan kapag malabo, hindi makapalayo ng talbo ng lingas ng flashlight.
Ito, parangan uli. Parangan or singkag pala kung tawagin dito. Ayun, gitik. Tsaga-tsagaan ko na ang mga parangan. Pang-ulam. Ganito talaga kapag malamig na ang tubig. Sobrang dalang na ng isda. Hoy, kulambutan pa. Estimatein ko kung good size na. Maliit pa. Kunin ko rin. Dagdag pang ulam. Ayun, gitik. Ikakalamaris ko ito. Medyo makulimlim ang video natin ngayon. Pasira na ang flashlight ko. Hindi na nailaw ng malakas. Kaya medyo madilim ang video natin. Maliliit ang nagpapakita sa atin na kulambutan. Itong malaking bato, silipin natin at baka may isda. Wala. Andun, may isa man, gila-gila. Ikutin natin ito. Itong lugar na ito, tirahan ito ng malalaking surahan. Ayun, may ibon. Nawala nga ang manok, ibon naman ang pumalit. Hindi nawawala ng pasaway dito. Dito tayo sa parting kabila. Ayun, surahan! Dalawang guma ang gamitin ko. Pag hindi kasi nalampas sa katawan, dalawang makuha. Tumago pa. Puntahan natin dito sa kabila. Nasa pinakailalim. Sinusundot ko para lumabas dito sa kabila. Ito, lumabas na. Sige, unti pa labas. Unti-unti pa. Sige, unti pa. Ayun, gitik. May ihawin na ang inakay ko. Estimate ko nito maanim na gramo. Thank you, Lord. Sana madagdagan pa. Ayun, manok. At ito, solid. Yari ka. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun. Hindi ka na makakawala dyan. Andun, may manok pa. Sunod-sunod na yan. At ito, parangan uli. Ayun, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Madalang ang isda. Ayun, sabi ko na. Sunod-sunod na yun. Hoy! Tabugok! Ayun, sapol. Tabugok or manala kung tawagin dito.
Naiilaw. Ah, sabi na. Sira na naman ang diskarte. Hindi na ito nalaki. Ang pinakamalaki na kuha ko nito, uno kwatro. Malaking kulambutan, pakita ka na. Ito, surahan. Nakatalikod. Ayun, sa pool. Dagdag ihawin ang inakay ko. Tag-isa na sila. Hoy, alatan. Mailap pa. Hando na. Ayaw tumigil. Ganito talagang alatan. Walang tigil ng langoy. Ando na sa malayo. Hirap nang makita. Mapapagod ka rin. Tsatsaga-tsagaan kita. Ayun, sa pool. Kahit magdamag mo akong pahabulin, hindi mo ako kayang pagodin. Isang tangki ng Petron, ang dala kong hangin. Dandahan lang tayo at baka nagkukulay bato lang ang malaking kulambutan. Ito, manitis. Ayun, sa pool. Marami akong hindi nito nakikita. Malabo-labo kasi ang tubig. Di makapalingas ng paslight sa malayo. Uy, kulambutan, laki. Si Kasyuko yung pumana. Nakaswerte. Buti pa si Kasyukoy. Wow! Estimate ko nito hindi mababa ng four kilos. Swertihan lang yan. Natapatan ni Kasyukoy. Hindi kasi siya makapalayo ng talbo ng lingas ng flashlight. Gawa ng malabo-labo. Pinilit na namin kahit malabo-labo pa at para may pandurudugtong uli. Oops! Ito ang isdang tabas. Ayun, sa pool. Masarap ito. Hindi na ito nalaki. Tsatsagaan kong panain para ma-stack na pang-ulam. Tatlong gabi lang kasi ang kalmang ito. Malakas na naman. Hoy! Ito ang kakaibang nilalang dito sa ilalim ng dagat. Kung tawagin dito, Buray Ido. Marami nito sa ilalim ng dagat. Ngayon ko lang pinakita. Hawakan ko. May ginagawa pala yun. Ay hamal yan. Kala ko baga kung ano lang. Ay ano na tayo. Kung ano-ano ang napapansin ko. Nakakaistorbo na pala ako. Ibalik ko at mahirap kapag mabitin.
Masakit sa ulo. <laughs> Kambal sila, magkaduktong ang pusod, at nag-akyat na rin ako sa bangka. Buti ka pa naka daan ng malaking kulambutan.
Surahan.
Nakuha kong kulambutan mga pangkalamares. Kinuha ko na at maka kalamares lamang.
Eh, laki!
Laki.
Talaga ako pa itaas.
Hmm. Mga four kilos. Sira na, pasira na yung flashlight kong ito. Di na nalakas. At ang malabo na. Dilim sa ilalim. Daruling baga ang tingin ko. Pero bisa nakakulambutan ka.
Isang piraso kumbaga.
Patatlo man kinuha ko na kakalamares.
Naglabas mo nga na ba sa'yo? Ano na yan?
Mapalit akong flashlight. Mahina na ito. Butat dala ko yung flashlight na isa. Ayan guys, mga isang dive pa kami. Pilitin na namin kahit malabo pa. Baka dilin siya lang ng pandurudugtong. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Makabila lang kami ng bahura. Buti at nakasarahan. Ihawin ang inakay.